Welcome sa Don Sine Suri. Ngayon pag-uusapan natin ang The Caretakers, isang pelikula na pinaghalong horror, pamilya, lupa at responsibilidad. Pero gaya ng lagi nating tanong dito sa channel, ano ang mga aral sa buhay na pwede nating matutunan mula sa kwentong ito?
This is just one of their properties.
Sa pelikula, si Audrey Iza Calzado ay may karapatan sa isang lupang pagmamay-ari ng pamilya ng asawa niya.
No one lives here except the caretakers. Hello, Nita. I'm Agatha.
Si Lydia naman, Dimples Romana, ay matagal nang tagapag-alaga ng lupang iyon at ipinaglalaban niyang hindi ito basta-bastang mapupunta sa iba.
Agatha. Ano bang balak ninyong gawin sa lupa at bahay ng asawa po ninyo?
Habang lumalala ang hidwaan ng dalawang babae, lumalabas din ang mas malalim na tema ng pelikula.
Sana ho ay huwag gibain ang bahay. Sana ho ay hindi niyo magambala ang mga nananahan dito.
Ang ugnayan ng tao sa kalikasan, ang bigat ng tradisyon, at kung paano natin tinitingnan ang pagmamay-ari ng lupa at pamilya.
What do you mean, nananahan? Hindi ho lahat sa mundo ay aayon sa mga plano ninyo.
At dito, nagsisimula ang mga aral na totoo ring pwedeng mangyari sa ating buhay.
Does Dad know that you're selling the house?
Lesson number one, ang lupa hindi lang ari-arian, ito'y alaala at responsibilidad.
Tayo ho ang kailangang sumunod sa dikta ng paligid. You're a liar! Pumunta ako dito para ibenta tong property na to at hindi ako aalis hanggat hindi ko nagagawa yun.
Ipinapakita ng pelikula na ang lupaing pinag-aawayan nila ay hindi lang simpleng pagmamay-ari.
Nandito sila.
Kasama rito ang mga alaala, ang kasaysayan ng pamilya, at ang kalikasang matagal nang nanahimik.
Anong ginagawa niyo? Anong nangyayari? Sinabihan na kita, di ba?
Sa totoong buhay, hindi lahat ng bagay na pag-aari natin ay para lang sa atin.
Isipin mo ang anak mo. Huwag mo akong pigilan, hindi ako natatakot sa kanila. Yung pinapagawa ko sa'yo sa mga manok mo, kung ayaw mo mapalayas dito.
Kasama rin dito ang pananagutan sa pamilya, sa kalikasan, at sa mga susunod na henerasyon.
I will do everything that I can.
Kaya bago mo sabihing akin ito, tanungin mo rin, paano ko ito maaalagaan at mapapangalagaan para sa iba?
Because that's Father's job.
Lesson number two, ang conflict pwedeng maging daan sa katotohanan.
This is just one of their properties.
Ang buong kwento ng The Caretakers ay nagsimula sa alitan.
No one lives here except the caretakers.
Kung sino ang tama, sino ang may karapatan, at sino ang mas nasaktan.
Hello, Nita. I'm Agatha. Agatha.
Pero habang tumatagal, lumalabas na hindi lang ito tungkol sa pag-aari, kundi sa mas malalim na katotohanan.
Ano bang balak ninyong gawin sa lupa at bahay ng asawa po ninyo?
Ang sugat ng kalikasan, ang kasalanan ng nakaraan, at ang pagkakalimot sa ugat ng ating pinanggalingan.
Sana ho ay huwag gibain ang bahay. Sana ho ay hindi niyo magambala ang mga nananahan dito.
Sa buhay, madalas iniiwasan natin ang gulo o hindi pagkakaintindihan.
What do you mean, nananahan?
Pero minsan kailangan din nating harapin ito. Dahil sa proseso ng pagharap, natutuklasan natin kung ano ang totoo at kung ano ang kailangang baguhin.
Hindi ho lahat sa mundo ay aayon sa mga plano ninyo. Does Dad know that you're selling the house?
Lesson number three.
Tayo ho ang kailangang sumunod sa dikta ng paligid.
Ang tunay na tapang ay hindi lang nakikita sa laban, kundi sa pag-aalaga.
You're a liar! Pumunta ako dito para ibenta tong property na to at hindi ako aalis hanggat hindi ko nagagawa yun.
Sa pelikula, mapapansin mong hindi puro sigawan o aksyon ang tapang. May mga eksena ng katahimikan, ng pag-unawa, ng pagbitaw at pagtanggap.
Nandito sila. Anong ginagawa niyo? Anong nangyayari?
At dun mo mararamdaman kung gaano kalalim ang lakas ng loob ng mga karakter.
Sinabihan na kita, di ba?
Totoo rin ito sa buhay.
Isipin mo ang anak mo. Huwag mo akong pigilan, hindi ako natatakot sa kanila.
Tapang ang lumaban para sa sarili, pero mas matinding tapang ang magmalasakit sa iba, sa lupa, sa kalikasan, o sa pamilya, kahit walang nakakakita.
Yung pinapagawa ko sa'yo sa mga manok mo, kung ayaw mo mapalayas dito. I will do everything that I can.
Ang tunay na bayani, minsan tahimik lang pero patuloy na nagmamalasakit.
Because that's Father's job.
So ayan mga kasinesuri, tatlong aral mula sa The Caretakers.
Una, ang lupa ay hindi lang pag-aari, kundi responsibilidad. Pangalawa, ang alitan pwedeng maging daan sa katotohanan. At pangatlo, ang tapang makikita rin sa tahimik na pag-aalaga.
This is just one of their properties.
Ikaw, ano ang natutunan mo sa pelikulang ito?
No one lives here except the caretakers.
I-share mo sa comments. At kung gusto mo ng ganitong content, mga aral sa buhay mula sa pelikula at serye, subscribe ka na sa Don Sine Suri. Hanggang sa susunod at tandaan, bawat kwento sa screen, pwede mong gawing salamin ng sarili mong buhay.
Ano bang balak ninyong gawin sa lupa at bahay ng asawa po ninyo? Sana ho ay huwag gibain ang bahay.
Take care.
Sana ho ay hindi niyo magambala ang mga nananahan dito.